إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، mga kapatid sa pananampalatayang Islam, napapanahon po ngayon na marapat nating bigyan ng paglilinaw para sa mga awam, para sa mga taong hindi pa nakakabatid ang papatungkol sa tinatawag na pagsi-celebrate ng Mawlidun Nabi. Ang pagsi-celebrate ng kapanganakan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ito ay malinaw na wala itong katibayan mula sa Sunnah, sa Quran, gayon din sa mga gawain ng mga sahaba at saka mga sumusunod sa sahaba, sa mga tabi'in atba'ut tabi'in, na ito ay sinabi ng mga pantas na ito ay kanilang sinabi na bid'ah ang mga gawain na ito. Nabatid natin, mga kapatid sa pananampalataya, na ang gawaing bid'ah, ito ay isang napakalaking kasalanan sa ating relihiyong Islam, sapagkat ang ating relihiyong Islam ay kumpleto na. Ibig sabihin ng bid'ah, ito ay mga idinaragdag, idinagdag sa ating pananampalataya, sa ating relihiyon, mga binago na wala sa katuruan mula sa Quran at sa Sunnah. Dahil ang ating relihiyong Islam, ito ay kumpleto na. Ito ay pinatunayan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa marangal na Quran, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina." Na sa araw na ito, sinabi ng Allah, ay ginawa niyang ganap para sa inyo ang inyong relihiyon bilang habag at pinili niyang ang Islam bilang inyong pananampalataya o bilang relihiyon, pamamaraan ng buhay. <clears throat> Mga kapatid sa Islam, ang bid'ah, ito ay napakapanganib na gawain. Sinabi ni Sufyan Ath-Thawri rahimahullah na kanyang sinabi, "Al-bid'ah ahabbu ila Iblis min al-ma'asiyah." Na sinabi ni Sufyan Ath-Thawri rahimahullah na ang bid'ah daw, ang gawaing bid'ah ay kaibig-ibig o kamahal-mahal kay Iblis kaysa mga gawaing kasamaan o mga kasalanan. Bakit, mga kapatid sa Islam? Dahil ang taong gumagawa ng bid'ah